Christine Dolindres. Hi, Hiwaga. Hi, Tumare. Weng Bareno, watching. Jonathan Soriano, ingat po kayo. Ikaw din, sorry, Mamiwa. Taga saan ka, Sir Jonathan Soriano? Liza Limbo pa shoutout. Palawan! Weng Barino. Ami Bailos Katauran nagpa-picture tada sa kainan ni Alvin. Ah, saan yun? Lynn E. Lorinco. Christine Dolindres, Hiwaga, kadto kaliwat sa tindahan sa Cityland. Ha, bakal ka doon. Saang Cityland? Thank you, Hiwaga, sa pagpansin. Ikaw na talaga. Thank you, Ma'am Annalyn. Vin Cesar, shout out. Maaga kami dyan bukas. Anong oras, Sir Vin Cesar? AKA Aljur Abrenica. Yan, yan. Na. Sir Vin, miss you kayo ni Ma'am Lloyda. Akala ko pupunta kayo ngayon. Lovely Don, watching from Dubai. Hello, thank you, ma'am. Good evening, Waga. Ganda ng hair natin. Ay, thank you, Wing Bareno. Ngayong gabi. 7 a.m.? Bakit ang aga? Tulog pa ako noon. Aljur Abrenica. Tulog pa ako noon.
Artista yun ah.
Oo.
Aljur, friend mo? Ay, friend ba yun ganun?
Friend kami ni Aljur. Ano, Aljur Abrenica.
Yan din siya.
Magay ka. Ito, Ate Jo. Hi, Aljur.
Nanood kaya yan?
Ayan na nga sa o. Ay, naunsa. Manig yung babaeng ini, oy. Dito ka ba?
Sabi ko, hi Kim, Kim Chiu.
Ay, wag yun. Sabi mo, Aljur Abrenica lang.
Hi, Aljur.
Ayan, wala ka pa nga nakita.
Niya. Ah, Hi, Aljur.
Dali na.
Ay, hindi, niloloko ako.
Ay, ano, tingnan mo nga, pabasa ko sa iyo sa
Hi, Aljur. Wala. Hi, Kim Chiu. Sabi ko.
Huwag Kim Chiu.
Idol ko ngayon eh.
Kaya nga, huwag mo banggitin ayaw niyo.
Aljur, bakit ko naman?
Aljur Abrenica, hello, shout out, ganon.
Idol, idol.
Yan. Kasi gino-joke mo naman ako eh. Ano niloloko? Ayan, no?
Pero hindi natin sila makita eh.
Hindi, kasi tayo makikita. Live ko kasi to.
Sige na, tawa na.
Ikaw makikita. Ikaw makikita niya. Tuwang-tuwa sa iyo.
Aljo Abrenica, yan, shout out ko ng kapitbahay ko, ah. Si Ate Jo. Single.
Sino syuta niya?
Bukas, bukas na, bukas na ayusin ang kitchen. Ang sabi ni Aljor. Ah! <laughs> Anong pangalan ng shout out? Ate Jo! Ayan. Thank you, Aljor Abrenica.
Diyan ba?
Ay, ang tigas naman ang ulo ni Ate Jo. Ayan ang Aljor Abrenica. Hindi niya na.
Kaya nga, yung iba kasi magluloko lang eh.
Hindi siya makamove on.
Nandiyan yung picture?
Mamaya, pakita ko yung picture niya.
Sino pa artista mo?
Sige, Keanu Reeves.
Ay, oo.
Kilala mo yon? Keanu Reeves, shout out! Ala, Aljo Abrenica. Tulog pa ako noon. 7 a.m.
Yung sa Radyo Forever, lagi ko yung binabanggit. Yung Radyo Forever.
Ako?
Channel 7. Oh, kumusta na yung hiwaga? Lumaki na yung sunflower?
Mm.
Sa umaga. Ano wala kasi patay-patay yung radyo ko.
Ay, binabati ako sa radyo tuwing umaga. Siya nakakarinig.
Si Papa Obet.
Si?
Papa Obet, yung radyo Forever.
Ah, si Papa Obet. Forever.
Si Maki.
Shout out kay Hiwaga.
I-save mo dahil, i-save mo para ma-shout out. I-save ba, i-video mo yun.
Kamusta na rin yung sunflower mo, hiwaga, sabi niya.
Ah, talaga? Morning, morning yun, te.
Oo.
Ay, lagi.
Kahapon niya, narinig ko yata yun.
Nalala mo yung matandang kumain diyan?
Saka si, ano, Papa Dodot.
Ah, Papa Dudot!
Oo.
Papa Dudot, shout out!
Di ba may negosyo siyang, ano, manok, lechon, o binanggit din sa'yo din.
Manok ko, oh. Ay! Thank you so much, Papa Dudot.
Kumusta na yung hiwaga? Lumaki na yung sunflower mo. Ang tawa ko, eh, kilala niya.
Ala, kilala na talaga.
Dami na ng sunflower, di ba? Umiikot na yung kagabi yung sunflower, ang baba na.
Thank you, Papa Dudot and Papa Bubet.
Kita ko yung sunflower mo kahapon ang laki. Uy, ay, lumaki nga. <laughs> Ay, marami pala dumami.
Papa Dudot, I love you so much. Nabati niyo po ako lagi. Thank you po and God bless you always and more powers po sa inyong ano to? Radio segment. Yeah.
Oh, may lechon kang manok.
Yung isa, sino yon?
Papa Obet.
Papa Ubet, I love you din po. And shout out niyo po ako lagi. And kay Papa Dudot po, yung kanyang lechon manok.
Lechon manok. May text dyan na sa mga
Papa Dudot, lechon manok. Ayan.
<laughs> binat.
Masarap na, murang-mura pa. Kaya saan pa kayo? Papa Dudot, lechon na.
Pati kami bukas pakinggan ko na.
Sige.
Wala ko patay-patay radyo ko eh. Kaya,
Shinita. Hello, Hiwaga. Hello, Ma'am Shinita. Ariel Pamigaw, shout out po. Jeron Castello, ayan. Eljo Sunting, shout out Ablero family. Eljo, send mo ako ng star, please.
Kay Ann Masgon, hello. Tito 16, hello. Kay Ann. Erwin Cortez, hello, batchmate. Pa-shout out Escarda and Cortez family from Manapla. Ayan na, Cortez family, Escarda family, shout out sa inyo tanan. Mayong gabi and God bless always. Andrea Lobado de la Puente, shout out. Job Abrenica, hello. Aaga naman pupunta.
Tumawag na, nagpabili na ako ng ano kanina eh. 15 feet. Ala, nakalimutan ko sa ako, 15.
Diyan na lang, oh. Sir Vince, dala kayo pansit bukas. Na-miss ko yon. Tsaka yung chicken nyo, kung pwede lang. <laughs> Daniel Yabot, hello po, maganda gabi, Hiwaga pa shout out. Pot Pot Moko Vlog, I love you too. Ayan, Pot Pot Moto Moko Vlog. Ayan, Pot Pot Moko Vlog, hello po, shout out sa inyo. Hello, Mega August na, malapit na alumni, see you soonest na talaga. Shout out Lobaro family of Barangay 1A. Ayan, Lobaro family, Barangay 1A, shout out sa inyo nga tanan. Mayong gabi, panyapo na ta. God bless you always. Ponciano's Vlog, Prias Kasipit, shout out.
Yung trapal na nasa third floor partner, pinalagay ko bill.
Ah, sinabi mo na si Richard?
Si ano lang, si ano ko muna. Si Andrew E.
Oh, eh, siya na yung maglagay. Lagin.
Eh, sila na, bigay lang yung trapal.
Pero sinabi mo na sa kanila.
Baka hanapin yung trapal nasa third floor.
Sir V, namiss ko na yung ano nyo, pansit at saka yung ano, sugpo. Yung hipon na malalaki. Michael Angelo Baisa. Shout out watching from Iba Zambales po. Ayan, hello po. Sa lahat po na taga Iba Zambales, shout out. Binoya Mike Mike, ito po ba Idol Hiwaga?
Eh, nandiyan kanina.
Hindi yan. Yung sa baba ng screen nyo dyan, may makikita ka na question mark.
Finish. Yung ganon. Pindutin mo yung star doon. Jason Prudencio, dal-a di sa Manapla ang manamit mo nga Hiwaga Pares Overload. Wow! Grabe na gid. Ariel Pamiga, pa-shout out po, pakain dyan. Tara na! Shout out da gali sa amon nga mayor, Mayor Manolet Escalante, mayong gab-i, Mayor. God bless you always. Ayan yung nasa likod ko po, si Dora po yan. Dora, mag-hi ka. Ayan, sabihin mo, Aljur Abrenica.